Eto, totoo to guys ha. Narinig ko talaga sa bibig niya na kung makakalabas siya ng kulungan, kung makulong siya, talagang gagantihan niya ng higit pa. O gagantihan niya, parang magre-revenge siya na may galit talaga. Yun yung sabi niya. And I advised her, babae kasi yun, na hindi maganda yun, no? And according kasi sa Bible, sabi dito, sabi sa Romans chapter twelve verse seventeen, huwag ninyong gantihan ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal hangga't maaari, makisama kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. eighteen and nineteen ngayon, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa Diyos sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kung titingnan natin yung senaryo talaga, wala kang gagawin na yung pwedeng masaktan yung inyong opponent or yung guma- gumawa sa iyo ng hindi maganda. Sabi niya dito, huwag niyong gantihan ng masama ang masama. Sa verse twenty, subalit kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon ay magbubunton ka ng mga baga sa kanyang ulo. Huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo uh, ng mabuti ang masama. Ang paghihiganti guys is masama talaga. Lalo nang higantihan mo ng hindi talaga maganda. Siyempre sabi ng iba, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Oo, tama talaga yan. Yan yung tama. Ang tinapay po doon is yung bibigyan mo siya ng pagkain, kung nauuhaw siya, pero kaaway mo siya. Napakaganda po ng prinsipyo ng Panginoon. Dahil nga buhay ang ating Panginoon, nanonood lang siya. He's just watching us. No? Nakikinig lang siya, andyan lang siya parati, no, sa atin. He's looking on this earth palagi at nakikinig siya sa lahat ng ating mga dalangin, prayer, o anumang ginawa natin, nakikita niya lahat. Kaya kung meron man tayong kalaban o meron man napupuot sa atin, ipag-pray natin yan. Huwag natin silang higantihan. Kasi ang Diyos na mismo ang gaganti at marirealize nila na meron kang Diyos o meron kang Diyos na sumama sa iyo sa iyong buhay, sa pang-araw-araw mong buhay. Kaya huwag kang matakot kung meron ka mang mga kalaban na gusto kang i-down. Just um, ask God, just pray to God and bless those people na gusto kang uh, gustong i-down ang buhay. Yeah, God bless everyone.